Hi mga Kalane! Welcome back sa ating YouTube channel, EleynaVines. At ngayon ay may panibago tayong social pension payout update para sa taong 2025. Pero bago yan, huwag kalimutan i-like ang video na to, i-share nyo na rin sa inyong Facebook groups, Messenger GC o newsfeed para mas maraming updated. Kung bago ka lang dito sa channel, huwag kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa government payouts, benefits at iba pang makabuluhang balita. Unahin na natin ang Bukal, Laguna at ito ay gaganapin sa April 24, 2025 sa Bukal Elementary School Covered Court from 7:30 a.m. up to 12 p.m. At sa bayan ng Aparri, lalawigan ng Cagayan, ito ay gaganapin sa April 28 hanggang May 2, 2025. At sa day 1, April 28, ito ay ang Barangay Bakiling, Zinarag, Bulala Norte, Bulala Sur, Navagan, Linao, Bangag at Binalan. At sa day 2, April 29, ito ay ang Barangay Bukig, Kaagaman, Plaza, Purudon Norte, Mabangok, Purudon Sur, Sanja at Bisagu. At sa day 3, April 30, ito ay ang Barangay Maura, Centro 01, Centro 15, Centro 09, Padaya, Dodan, Gadang at Talyungan. At sa day 4, May 1, 2025, ito ay ang Barangay Macanaya, Punta, Centro 02, Centro 03, Centro 04, Centro 05, Centro 06, Centro 07, Centro 08, Centro 10, Centro 11, Centro 12, Centro 13, at Centro 14, at San Antonio, Minanga at Toran. At para sa unpaid schedule, ito ay gaganapin sa May 2, 2025 from 8 a.m. up to 10 a.m. At sa Barangay 15, Cagayan de Oro City, ito ay gaganapin sa April 26, 2025 from 9 a.m. up to 2 p.m. At sa Municipality of Sugbongcogon, ito ay gaganapin sa April 28, 2025 ng buong araw. At sa Municipality of Mabuhay, Province of Sibugay, ito ay gaganapin sa April 24, 2025 from 9 a.m. up to 3 p.m. At sa Municipality of Alamada, ito ay gaganapin sa May 14, 2025 from 8 a.m. up to 12 p.m. At para sa payout ng cash grants para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer Program o Pantawid Pamilyang Pilipino Program 4Ps ng DSWD, ito ay ginanap noong April 22, 2025 via ATM withdrawal sa mga piling Land Bank servicing branches.
At yan po ang mga importanteng updates. Kung ikaw ay isang senior citizen o may kakilala na eligible, siguraduhin makuha ang inyong social pension sa tamang oras. Huwag kalimutang magdala ng mga kinakailangang dokumento. At kung gusto mo pa ng mas marami pang impormasyon at updates tulad nito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod na videos. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na update. Huwag kalimutan, may mga exciting pa tayong bagay na ibabahagi, kaya stay tuned hanggang sa muli, mag-ingat po kayo.